<laughs> Yung mga kahoy na maliliit, pwede ninyong pagtanim.
Oh, okay na yan. Okay na, may halaman din ako kunin ako doon sa likod.
Hindi, gagatong namin yan.
<laughs> Ay, pwede niyong panggatong.
Tabi mo na ito yung sayang kabayabas na yun, no?
Ay, what to do, mahal? Kailangan tanggalin. So, this is our second day, guys.
Kamo, kailangan ngayon, ngayon na.
Mag-aano na sila, maghuhukay.
Nauna ka mo, nauna.
<laughs> Dami ng ano, laman ng gabi. Ayun, binuwal na.
Dadali na natin dito.
Yan ko na to. Para wala nang bawian.
<laughs> Sayang, oh. Oo. Ang hirap-hirap pa naman magpatubo ng bayabas.
<laughs> Oo nga, tagal umano yan eh.
Opo, matagal. Oh, galing pa magluto si Kuya Puro. <laughs> Tapos dito sa kabila, naglalagay sila ng net. Uh, kasi yung mga halaman, kawawa naman na bigla silang nainitan. Baka mamatay eh. Sayang. Tapos dun sa side na yun, nag-ano na sila, naghuhukay. Hello! Nandito na naman kami sa bahay. Wait lang, love. Dito muna. As usual, mag-isa lang si Kuya Clark dito sa bahay. Tapos ito pa yung binili namin nung kahapon. Kahapon. Ah, ay, mabigat.
So, yung hollow block saka yung semento, yun na lang hinihintay. Sigurado ba na i-deliver daw nila? Yun lang. Tapos, ito na yung layout ng ano, ng kwarto. Ayan yung hinuhukay. Yung ay, ay.
Uy, wala nang laman ah.
<laughs> Baka
Kunday-kunday ang... Uwi ko na kutsara yan pa.
Makunat eh.
makunat dyan talaga. Babalong na yung tubig.
Kaya dinadala ko doon para palahin niya.
Babalong yung tubig dyan.
Kaya nga, hindi, inano ko lang dito.
Pag, oo.
Yan, kasi mas madaling palahin dyan, di ba?
Wala na, dadalawa lang kayo ni Tito Randy mo, nagkakadayaan pa. <laughs> Eh, nakauwi na yung ano, mga gumagawa. Medyo ano, makulimlim kanina eh. Ayan oh. Naihangin naman siya. Kala mo kanina babagsak na yung ano, ulan. Tapos yung bakal na ano na naputol, marami-rami din yan. Oh. Para bukas, mag-aanilyo na sila. Tapos ito yung isa. May isa na taga-tiklop <laughs> dito. Ayan, taga-gawa nito. Para doon sa poste. So ito na yung bali magiging poste niya. Hmm. Magiging poste dito. Tapos bumili si Papa kanina ng pintura para doon sa ating bakod na pansamantagal. Pinturang pansamantagal. Yung mga ano dito, mga halaman dito, wala na. Inalis na nila. Kasi gumawa nga nito kanina. Yan. Dinugtong nila Papa yung ano. Maliit. Mahal, maliit lang pala itong ano mo, net mo dito. Yan, andito na yung mga halaman. So bago kami uwi, kasi kahapon medyo nasaktan yung ibang mga halaman, nanguluntoy. Kawawa naman. Nanibago kasi sila sa ano, sa init. Kaya yan, dinidiligan ni Kuya Clark uli ngayon lahat. Yung monstera. Pa, yung monstera, hindi dapat na nandun. Mainitan siya. Ito yung monstera. Nanguluntoy kahanina. Kawawa. Ito. Mm. Eh, bagong tanim lang namin ito eh. Tapos, na ano na siya, naarawan na. Ito yung pinagkuhanan namin. Medyo okay-okay pa siya. Ito yung mga bagong tanim. Clark, hindi na ah. Dito anak mamaya ah. Hindi ganong na ano dito. Na diligan. Yan yung mga halaman. Ay, malapit na rin namin silang maisaayos. Basta matapos lang yung project dito.
And guys, nandito kami sa bayan ng Guimba. Napapunta kami ni Papa nang wala sa panahon.
Hmm, tindahan na dito.
Napakadaming tao talaga dito sa Guimba. Oh, hindi namin alam kung ano, magpipiesta sila, ba't napakadami. February ang alam ko na piyesta dito eh.
Dito.
Oo.
Night market yata, parang naus na rin mga night market ngayon.
Oo, kasi kahit sa Cuyapo, di ba may night market?
Mm-hmm.
Mm. Day two na tayo, guys. Yan, pangalawang araw, gumagawa na rin sila ng poste. Anilyo. Ayan o. Oh. Yung mga kahapon na mga nakat na nila, ito din ngayon. So maaga sila ngayon para maagang makauwi mamaya.
Ganyan sa paa mo.
Yun. So, nandito na kami sa bahay, guys. Nag-shower na rin ako. Ay, ay, mainit. Sobrang init sa ano, bukid. Yung update ko mamayang hapon na lang. Hindi ako nag-update ngayon kasi konti pa lang naman yung nagagawa nila. Mm. Hello! Kain tayo, guys. Ay, yung labong anak. Ito. Okay. Huy, may langaw. Ayun. Puto na lang na laga mo. Hindi ko nasabi yun ah. Very good. Tapos yung ulam namin, longganisa. Okay, let's eat. Tsaka yung labong kahapon, may natira pa. Second day ngayon. Kahapon wala akong gaanong film, wala akong gaanong vlog kasi ano pa lang naman, gumagawa sila ng anilyo. Eh ngayon, baka mamayang hapon, tatak pupuntahan ka namin dito?
Magbubuhos ngayon ba? Ah, pagka.
Ah, sige, sige. Mamaya. Basta't mga nine thirty, ayusin mo na yung pagkain, ah. Oo. Tapos meron kaming ano, may mga natira kaming tuyo, dadalhin ko para may makain sila. Hindi naman ano guys, yung natira lang. Kasi kasama doon sa ano, sa sahod nila yung pagkain, merienda, kaya hindi na kami magpapakain. Mahirap kasi. Eh, kami lang ni Papa yung, buti nga meron si Clark dito na ano, tumutulong sa amin. Ah, ito yung para sa aming lunch. Buto-buto, sinigang. Ito yung mga gabi, ayun pa. Tapos nag-uwi yung trabahador namin. Ah, gabi na ano na Ayan, pangsigang. Galing sa bukid. Nahukay nila. Tapos tubig nila. At andun na, nalinis ko na kahapon pa pagdating natin dyan sa basket. Ilinis ko na rin. Ito naman yung tubig namin ni Papa. Oh, ayun. Nagtayo na sila ng dalawang poste. Tapos, ito matatapos na yung paghuhukay dito. Yung dalawang poste doon sa magkabilaan. Ayan, naitayo na. Mamaya dito naman lalagyan nila. Tapos, ayun yung mga bakal para doon sa poste. <laughs> Paupo. Oh, buhay sa baryo. Hirap talaga magpadingas. Kanina pa ako dito. Matatapos na si Kuya dyan, oh. Yun, last na poste na tinayo. Nakaluto na rin ako. Pati yung kanin nila, yun. Habang si Papsi, ayun siya, oh. Abala naman siya kasi garden soil ito, eh. Kinuha niya yung ano, yung paso. Pagtataniman daw niya. Ito na yung pang, pangatlo na ano, na poste. Mm. Maliit lang yan, guys. Kwarto namin yan eh. Kwarto namin ni Papa. Gusto ko makatabi namin yung kabila. Kaibigan namin dyan. Para, di ba, pag tumatanda. <laughs> Pag matandang matanda na kami ni Joe, oh, di. Yung kapitbahay namin, madali lang namin tawagin. Mm. Tapos, ito naman yung dalawa. Mag, ano na sila, hahalo.
May basura.
Ilang ano yan, de? Ilang semento?
Dalawa, te.
Mm. Tapos, wala nang bato?
Meron, dote.
Ah, merong bato din. Dalawang semento, anim na buhangin, dalawang bato.
Saan ka lalagay? Doon.
Yun. Nag-ano na sila, nagpo-poste. Ito yung halo. Mm.
Malambot yan.
Ito, pangalawang halo nila yan.
Pantagay seven
Ay, dalawang semento ito, no?
Okay. Ano te? Gusto na yung trend ng semento. <laughs>
Ka, nawawala yung baby niya. Nasa kulungan na pala ng iba.
Oo, hindi.
<laughs> Nakiki- Siyempre, kilala mo yung baby mo eh.
Mm.
Nakita daw niya eh.
Oo.
Eh, kaninong kambing yung pumapasok sa inyo?
Yun sa kapit.
Ba?
Ay, sa kapitbahay. Eh, secure mo yung ano mo, bakod.
Para makapagtayo ng marami.
Oo, ang luwang pa naman.
Hmm, may tanim ka na ba?
Wala pa. Dami pang kambing. Eh, namamatay naman yung kambing nila dyan.
<coughs> Yan, pangalawang halo. Papaikutan na nila ito. Tapos tinayo na nila yung mga, hindi ko alam yan, yung para sa hollow blocks.
Dowel.
Dowel pala. Eh, tinayo nila yung mga dowel.
Ano lang ano yan, tubig.
<laughs>
Pupunta nga ko hanggang dito. Ngayon pa yung ulan eh.
Dal. <laughs> Nadali, nadali. <laughs> Ayan na, parang babagsak na yung ulan eh. Oh. May konting ambon-ambon pero tinutuloy pa rin nila. Kasi isa na lang isang semento. Lima yung kinuha kanina sa bahay. Iubos na lang nila yung semento. Saan yung nagawa nila pang? Pa-L.
One, two, four.
Mm, sakto.
Kakayanin ng isa yun. Kasi maiksi lang yun.
Ah. Kayanin kaya doon?
Hmm, maiksi lang yun.
Mm.
Mahaba ito.
Ay, oo, mahaba yan. Yun, mahangin. Sana wag umulan. Mahangin, oh.
Eh, karga. Oh, lapit mo. Eh, ano ko lang itong
Mamadali na sila para hindi abutan ng ulan kung sakali man. Ako. <coughs> Hmm, hangin. Ha?
Titistingin yata yung ano natin ah, yung bakod na ano, be.
<laughs>
Titistingin yata eh.
Hindi, huwag naman sana. Ayan.
Wag po, wag po. Naku, lumakas na. Sumilong kayo, ala. Mm. Ah. Hmm, naulanan na sila.
Kaya,
Wala namang kaabog-abog yung ulan na ito. Bigla na lang bumagsak. Hmm. Lakas ng hangin. Yun, tapos na.
Dito pala.
O, tinan mo yung ulan na ito. <laughs> Tapos biglang tumigil. Talaga naman, oo.
Asan lang.
<laughs>
Wala susuko.
<laughs> Laban lang. <laughs>
Ating tapo.
Ayos.
Pakita mo puno na, tanggalin mo na.
Okay. Ay, kaya walang barya.
Abutan kami ng ulan, ng lamig. Ah, ang ginaw. <laughs> Eh, daming itik dito. Mm, ay, ang ginaw. <laughs> Kaya giniginaw, Hal? Ay, may ano ka eh, naka... <laughs> Ah, ang ginaw.